Magandang hapon po mga idol. At pupunta po ako doon sa nagbibind ng wall angle at saka flashing. Ayan, nandito na po ako sa kanilang pisto. Ayan, uh, may mga, dito po ako kumukuha ng mga yero.
Ha?
Ayan, kumpleto po sila dito. At mura pa.
Ito, papagawa kami ng
Ayan, marami silang mga stock. Mura kasi dito kasi direct po sila sa planta. Ayan, marami silang mga stock na wall angle. Ayan o, wall, wall angle. At saka fascia cover, flashing. Kung anong design po ang gusto ninyo, kaya po nilang gawin basta pag may papakita kayong sample. Ayan, ang mga friendship. Ayan, marami silang stock. Wala lang kasi silang mga kasama kasi hapon na. Humabol lang po ako kasi gagamitin namin po bukas. Nagkulang kasi yung aking wall angle. Buti na lang bukas sila. Naabutan ko.
Hindi ko din po kasi alam na kasi parang medyo na-adjust. Hindi, normally ako dito.
Ayan na po yung kanilang mga gamit sa pagtutupi. Ma'am, tapos na po yung sa akin. Ayan po yung yero nila. Ayan po yung mga nagtutupi. Oh, tingnan mo, ang galing. Bilis nilang magtupi. Buseng, pagka yung kamay kaya, ma may, ma matutupi rin. Ayan, yan. Ang galing oh. Yan, yan ang mga nangyari na po nila. Ayan yung sa akin muna. Isa lang naman po yan. Pasingit na lang po. Buti na lang naabutan ko. Kasi pahapon na. Ang init ng tiyempo po ngayon.
Yan, puro high-tech po ang kanilang mga gamit po dito. Oh, mm, galing. Maganda kasing pagkakatupi pag ganyan, hindi sa mano-mano. Ayun, tapos na po. Uh, pwede ko na pong kunin, ma'am. At salamat po sa mga nagsusubaybay. Ito na muna ang mga idol. Abangan nyo na lang ako sa susunod na video. Pa-subscribe na din po ako sa YouTube channel at i-follow na din po ang aking Facebook account. At maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.